Good morning mga best. So, kagigising ko lang. So, today is Tuesday. May pasok na yung mga bata. At may binili ako para kay Arya kasi ipaprank <laughs> natin siya ulit ngayon. Favorite niya yung itlog eh. Yung itlog na malasado. So, may binili ako. Kasi gusto nun araw-araw itlog ang ulam niya. Kaya ipaprank natin si Arya. Sana wag siyang umiyak this time. Ano ba yun? Inaantok pa ako. Pagod na pagod ako, guys. Oh my, para siyang totoo. Baho niya. Ang lambot niya, oh. Jelly. Para siyang totoo. Hmm? Lambot niya, oh. Nakikita niyo ba yun? Naliligo pa sila yung mga best. Pagluluto ko muna sila ng almusal na itlog. Nakaluto na ako ng itlog nila. So, nagbibihis na sila. Hintayin ko na sila bumaba para makapag-almusal na sila. Ayan. Gusto kasi ni Arya yung malasado, ganyan, oh. Ito yung kay Daddy King kasi ayaw niya ng malasado. Gusto niya lutong-luto. Good morning!
Good morning.
Kakain na si Arya. Anong ulam mo?
Itlog, tsaka hotdog.
Hindi, itlog lang. Baon niya yan.
Huh?
Magkukutsara ka? Diba? Kutsara ka na lang, no?
Yes.
Para di mo <clears throat> mangamoy itlog yung kamay mo, no?
Apa.
Wait naman. Asan gusto mo? Ito?
Imperfect, imperfect ko po.
Ito? Perfect? Ito, perfect. Ay, okay, kumain ka na. Kain ka na. Ubusin mo yan. Kain ka na.
Isugat ko.
Ay, kumain ka na, oras na. Isa mo.
Lord, thank you po sa pagkain na ito. In Jesus' name, Amen.
Very good. O, kain na, kain na. Sarap niya na. Lumalabas.
Siyempre, perfect.
Na, kain na. Bilisan niyo kumain, six forty na.
Hmm?
<clears throat>
Hindi ko matinig alarm ko eh.
Bilisan mo kumain niya. Huwag ka na titingin sa camera. Ketchup niya. <laughs> Saan lagay dito?
Ngayon naka-Jollibee.
Hmm, mali. Baon ni ate dalawang hotdog. Ngayon lang siya nagbaon ng hotdog. Kasi lagi siyang hinahatiran ng pagkain ng daddy niya. O, bilisan niyo oras na. Baka malit na naman kayo, mapagalitan na naman kayo.
Gusto mo pang itlog?
Apa.
Oh, sige. Oo. Itlog ah. Kain ka. Ubusin mo yan ah.
Wow, ang galing. Ba't ang perfect? Ayaw ma... Bakit tayo maiwa?
O, ba't di ka pa kumakain? Ubusin mo yung itlog mo, no?
Ay, hindi naman to tunay na itlog eh.
Bakit? Anong hindi totoo? Itlog yan eh.
Hindi to totoo ah.
Bakit?
Hindi na puputol.
Totoo yan.
Hindi.
Makunat lang.
Hindi.
Totoo yan.
Hindi.
Niluto ko yan. <laughs> Niluto ko yan eh. <laughs>